Lang. Habang nag-aantay tayo mga idol na lumambot yung papaya, yung papaya lang naman yung hinihintay kong lumambot. Singit natin ito, i-shoutout natin. Shoutout nga pala kay ano, kay gusto kong i-shoutout ito kay si Probinsyano. <clears throat> Tapos si si Ani si Pukot, Arvin si Pukot, shoutout. Roldan, kay Idol Roldan, uh, shoutout din. Kay Sherbin, shoutout. Sherdan, shoutout. Kay Pare, shoutout din na kasama dito sa farm. At saka sa mga bumubuo ng Farm Boy, shoutout. At sa lahat-lahat ng sa lahat-lahat ng mga followers ko. Ah, shoutout sa inyong lahat. At Merry Christmas uli. Yan ang usok mga idol. Talagang solid yung usok. Pagkahoy talaga mga idol eh talagang ang usok. At sana mga idol eh pasyalan nyo ang aking ano, ang aking sa mga followers ko dito. Pasyalan nyo ang aking YouTube. Pa-subscribe na rin mga idol. At pindutin na rin ninyo ang notification bell at para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload ni Kauri. So ayan, lalo na doon sa kasama ko sa farm din na vlogger din. Uh, nandun siya sa probinsya. Uh, sina-shoutout ko rin. Shoutout kay ano, kay Roldan uli. Meron din po siyang YouTube channel. Uh, pa-suporta din po mga idol. Kung sakali po kayo ay mapunta dun sa aking YouTube mga idol, mga followers ko dyan. Uh, paki ano na lang mga idol, paki-subscribe na rin. Mga hindi ko nabanggit na mga shoutout, ay di susunod na lang mga idol. Merry Christmas nga pala dyan sa mga taga Bohol, taga Ilonggo. Yan, lalo na pala kay ano, kay Junil. Ano ba at putol-putol yung ating pag-shoutout. Shoutout nga pala kay Junil. Kay Boy Barang. Hirap pagka walang listahan mga idol. Talagang minsan nalilimutan mo yung mga ano, bagay na mga tao na isa-shoutout mo. Kaya ganun.
Pa-support naman mga idol sa aking ano ah, sa YouTube channel ko ah, tsaka sa Facebook page. Sa Facebook page po ako nag-upload. Ayun, twelve K followers na tayo doon mga idol. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa mga pagsuporta nyo po, sa mga pag-follow. At samahan nyo na rin po ng pag-like sa aking sa aking ano, mga video mga idol. Okay, natunaw na yung ano. <laughs> Grabe mga idol, oh, natunaw na yung tinakip natin, oh. Ayun, oh, natunaw na. Uh, muntikan pang masunog. <laughs> Ayun mga idol, uh, hintay-hintay na lang po at maya-maya po ay tayo ay kakain na. Mapapanood nyo na naman po si Kauri na kumain. Tingnan po natin yung papaya at yung papaya lang naman yung uh, hinihintay po ay. Ayun. Grabe yung usok mga idol. Mapapapikit mata ka na lang. Ay nako. Ito mga idol, oh, papaya. Tingnan natin. Mm. Sarap mga idol. Mm. Lalong sumarap mga idol nung ano, nilagyan natin ng itong tilapia, lalong sumarap siya, nagdoble. Subukan nyo rin ito mga idol. Yun mga idol, kain tayo. Kitang kita na ang uling ng ating ano. Ayan. Kita nyo, dinamihan ko na yung ano, kanin. Ayan oh. So ayan mga idol. Ayan, kain tayo. Kahapon nga pala mga idol ay doon tayo kumain sa ano, sa dahon ng saging. Ngayon sa plato na at gawa na may sabaw yung ating ano. Ayan oh, may sabaw mga idol. Hindi pwede sa ano, dahon ng saging. Kaya dito tayo. Sa susunod na vlog ko mga idol ay kakain naman tayo ay sa ano, sa dahon ng saging. So ayan. Dito muna tayo. Kain muna tayo. Ayan oh, mga idol oh. Kita mo nalalabasan yung mga ano. Unahin natin yung buntot. Yan, sarap mga idol oh. Nalabog na yata eh. Pero katamtaman mga idol yung luto. Yan, naghugas na rin tayo ng kamay mga idol. Hmm. Sarap mga idol. Tama-tama yung lasa. Ito mga idol ay almusalan lang. Mainit mga idol.
Ito mga idol ay pwede nyo subukan din. Itong niluto ko. Pwede nyo din subukan to, tinulang tilapia. Maganda dito mga idol, may papaya dito, prutas. Hindi tayo nakabili. Sarap ng papaya mga idol. Mm. Sa higop, sa higop ko pa lang mga idol. Mm. Matatakam na kayo. Sobrang sarap. Mm.